Mga bagong tuklas guys. Pride ng Cateel. Kung sinong nakakakilala nito. Ang galing ning ng pakiting ng batang to guys.
Bingbong Nodales versus Ronnie Serrera.
Sino kaya? Ano kaya ang pangalan nitong batang ito guys?
Winner, Ronnie Serrera.
From Cateel, Davao Oriental. Ginanon lang yung placing guys. Oh. Pinisingan yung pride ng Davao. Isang bata rin. Ah, kinain yung depensa. Galing naman talaga.
Hello.
Ay, magaling din mag-placing itong batang to. Ginanon lang. Sinong nakakakilala nito? Pride ng Cateel.
We have an exhibition match on table five.
Mag-comment kayo kung sino itong batang to. Sino kaya mga batang to guys?
Efren the Magician Reyes versus Bingbong Udales, the Pride of Cateel.
Paki-comment. Paki-comment kung sino nakakakilala nito mga batang to.
Picture mo tanan na.
Ito yung top eight result natin na maglalaro bukas. Top eight result. Number one, Juaning Luzon. Number two, Alan Panganiban.
Ano?
Number three, Felipe Palma.
Ginanon lang.
Number four, Spider Suscano.
Grabe ay.
Number five, Ronnie Serrera.
Ano eh?
Number six, Giovanni Idolise.
Grabe. Grabe naman.
Number seven, Jason Centillas. And number eight, Miyot Cunya. Yan yung top eight result na maglalaro bukas.
Grano. Grano. Grabe nga ano. Grano.
Pahuma naman ni tanan, bago magdula.
Grabe naman talaga.